Agimat ni Pharaon.
Mutya ng Bato Balani. Nagtataglay ito ng matinding swerte, magandang kapalaran sa negosyo at nag-attract ng tao. Mga kaagimat, protection din to sa lahat ng klaseng negatibo. Protection ito sa mga palipad hangin, tigalpo, kulam, barang, sa mga engkanto, sa mga Bisaya tinatawag na hilo or poison, pero usually ito ay mga kapangyarihan na tinatawag na hilo or mamamatay ka pag natamaan ka ng matinding kapangyarihan mula sa masama. Maraming dala ito mga kaagimat. Maraming negosyante na kumukuha nito kasi nagtataglay ito ng swerte. Tapos sa travel, maganda to ilagay sa bulsa mo at gawin mong ano, or pwede mo gawing habak or ikwintas. Dumidikit din ito sa magnet mga kaagimat. Yung bato lang na bato balani is malaki siya, pero yung magnet nito maliit. Ito lang part yung magnetic. Ito is hindi metal na to. Pero kung iano mo, meron ka ma-feel na attraction sa magnet at saka sa bato. Ginagamit na to mga kaagimat simula pa ng unang panahon. Kahit sa ibang bansa, ginagamit ito. Mahina siya maano ng magnet. Yung malaki na ano mga kagimat, malaki na magnet, hinanap ko. Kasi mas maganda kung malaki kasi mabigat kasi ito eh. Para sa maliit na magnet, hindi niya kayang, pero merong sa makita ninyo, merong na-attract siya, makikita naman, di ba? Okay. Kahit snake bite mga kaagimat, merong nagdala nito, eh, hindi daw siya naano ng ahas sa bundok. Ito kasi nga klase mga kaagimat is parang color ng ahas. Ibang klaseng bato balani. Almost maging parang siyang isang gemstone. May nagdala nito mga kaagimat, nangunguha siya ng ahas.
Okay. So kung merong gusto nito mga kagimat, contact nyo lang ako sa 0905-805-1987. 0905-805-1987. 0905-805-1987. Or pwede nyo akong i-chat sa Agimat ni Pharaon sa Facebook. Okay, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.